Ito yung chip.
Hey, sir. Motor na, sir.
Ayun sa'yo yan, Chip.
Sa'yo ba yan?
Ano?
Sir.
Bossing sa inyo ito? Sa inyo motor itong puti.
Ano meron?
Sa'yo yung motor na yan?
Asan? To?
Ah, itong puti.
Oo.
Hindi.
At tinuturo ka po ng ano, na may-ari ng motor na ikaw nagnakaw.
Kung kumuha, Chip.
Anong nagnakaw? Wala akong ninakaw na motor ha. Umayos kayo.
Dalawa kami nakakita, Chip, oh.
Oo, nagsusumbong dito.
Ah!
Kinahanap mo daw yan eh.
Eto, kasama ko to. Oh. Pre, ninakaw ko ba, pre? Kakadating ko lang dito. Ang lakas ng tama na itong dalawang to. Ang lakas ng tama niya. Ano sinapak?
Sir, ano, pwede bang maimbatahan ka ng ano, sa P D na lang? Maimbita lang kita. Imbatahan lang ka namin.
Si sige, sige, pupunta ako.
Pwede ba?
Pwede naman.
Tama ako, testigo naman ako eh.
Para kung maling paratang yan, pwede ka magreklamo din.
Oo, oh, maling paratang talaga yun. Sino testigo mo?
Sir, sakay ka dito. Sir, ano, kunin niyo na yung motor niyo, sakyan niyo na lang yan.
Ito kasama ko.
Tapos yung isa, sakay dito.
Eto?
Sige, bossing.
Sige, sir, pupunta ako doon. Asahan mo, maasahan mo ako. Tara, pare. Hintayin ko lang yung kapatid ko.
Kaya lang ba?
Hintayin ko lang yung kapatid ko dito.
Sige na ba tayo, Chip?
Dala ka ng ano.
Hindi, hindi. Sige, okay lang. Okay lang, Chip.
Ready ka ba?
Hmm? Pupunta ako doon, Chip. Hintayin ko lang kapatid ko.
Sige, magsabay-sabay na lang tayo doon, sir, ano.
Sige, sige. Okay, tayo.
Ayun, ito na yung kapatid ko. Tara, pre. Tara, pre. Gago, testigo nga natin yan eh. Kailangan sila yung mga nakita ng ano eh.
Ay, tigo ba yan? Bakit ano ba yan, ano ba yan? Eh, gago talaga.
Putang ina naman, ang bobo.
Bobo ka ba, putang ina mo?
Paharang-harang kayo na eh.
Parang harang kupal ka ba?
Putang ina mo eh.
Tanga-tanga ka bang inutil ka?
Tang...
Tang ina mo kang tanga-tanga ka? Gusto mo barilin kita?
Tang ina nito, lo. Lo, tang ina oh. Tang ina nyo. Ha? Bobo!
Sakyan, bossing. Kamay mo, sir. Taas mo kamay mo. Taas mo kamay mo.